Ano ang nangyayari, Joy? Sinong kaaway mo?
Yung kapatid ko pong hilaw na ano, nang-aagaw ng asawa.
Hilaw. Okay, teka. Kapatid na hilaw, ngayon lang ako nakarinig nun. Bakit siya kapatid na hilaw?
Stepsister ko lang po kasi siya.
Stepsister?
Apo.
Teka, ano ibig sabihin stepsister?
Anak ko sa labas. Yung ano po, yung nanay ko po at saka yung nanay niya magkapatid, ang ano, nanay ko po at saka nanay niya. Siya po, magkakapatid po kami. Apo, sa ina po.
Magkapatid mo sa ina.
Apo, apo, apo.
Okay, kwento mo sa akin ano ang nangyari.
Kasi po ganito po yun, ng March 26 po, nag-inuman po kami, nauna ka po kasi ako nalasing. Kasi ngayon po, nauna po ako nalasing, kasi hindi naman po ako talagang lasinggera. Ngayon po, yung kapatid ko po, inaakit niya po yung asawa ko. Ngayon, lasing na lasing na po ako. Siya po ang nagbibigay ng motibo sa asawa ko.
Sa harapan mo?
Opo, pero po lasing na po ako.
Pero lasing ka na, eh paano mo nakita? Paano mo nalaman?
Kasi po, dikit ng dikit po yung babae sa asawa ko.
So parang nakikita mo na parang ganon?
Opo. Tapos hindi ko na po, opo, hindi ko na po kasi nakaya, natulog na po ako.
So ibig mong sabihin, mula doon sa inuman, sinasabi mo na may nangyari doon sa asawa mo at doon sa stepsister mo.
Opo, kasi po, ano, nung punta po sila, may nakakita po paglabas ng dalawang yan, doon po sa apartel, yung kaibigan ko po ang nakakita. Kinabukasan po sinabi sa akin.
Anong ginawa mo nung sinabi sa'yo?
Kinopronta ko po yung babae.
Anong nangyari?
Sabi ko, saan kayo galing ng asawa ko?
Anong sinagot?
Wala daw po. Sabi ko, may nakakita sa inyo, lumabas kayo ng apartel.
Ano sabi niya?
Hindi daw po totoo yun. Nga po, sinabi ko sa kanya, sige, tawagin natin yung nakakita sa inyo. Yung kaibigan ko po ang nakakita.
So nagharap-harap kayo.
Opo, pero yung asawa ko po, hindi ko po nakausap kasi kinabukasan po pumasok ng trabaho.
Pero etong mga panahon na to bago ka pumunta dito, napag-usapan niyo na ng asawa mo to.
Hindi po, hindi kami po nag-uusap niyan.
Tungkol dito.
Opo.
Pero nagsasama pa kayo. Kasal ka ba?
Sa ngayon po, hindi po.
Ah, kinakasama.
Opo.
Okay. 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 May anak kayo?
Wala rin po. 1 year pa lang po kami kasi niyan.
1 year pa lang kayo.
Ano po?
Okay. So isang taon pa lang, nakita mo na agad na siya ay salawahan.
Opo.
Na siya ay isang taksil.
Yes po.
Siya ang itinuturing na kapatid pero nakiapid sa kinakasama ni Joy. Totoo ba ang paratang sa'yo? Jenny, pasok!
Ang kapal ng mukha mo! Ang kapal ng mukha mo! Ang kapal ng mukha mo!
Ay, hindi ka naaawa sa amin mag-iina! Ay, na mo, wala na utang na loob!
Ako nagpalamo sa inyo!
Kapal na mukha mo!
Wala kang trabaho!
Inisip mo ba? Bilang kapatid mo ako? Imbes ikaw tumulong sa akin, anong ginagawa
At
Oo, kami ang tumulong sa'yo dahil
mo?
Ate Jenny, teka lang Ate Jenny, totoo ba na nakiapid ka sa asawa ni Joy na kapatid mo?
wala kang trabaho.
Totoo po yun, Ma'am Carla.
Ano ang nangyari, Jenny? Jenny, kailan at paano nagsimula ang relasyon ninyo ng kinakasama ng kapatid mo?
Matagal na po yan, Ma'am Carla. Pero yung bayaw ko po, hindi ko po talaga yan nung una pinapatulan. Ginagawa po sa akin yan, yung asawa mo, kada lapit sa akin yan, panahihimas-himas yan. Kala mo ano, kung manok?
Teka, bakit ka nagagalit?
Nagkataon lang, naasar ako kasi imbis na kausapin niya ako kung anong problema, ba't ko nagagawa yung binubugbog niya ako eh. Puro na lang ganyan ginagawa niyan eh. Imbis na ikaw, kapatid ko, unang makaintindi sa akin, anong ginagawa mo sa akin, te?
Bakit, Jenny? Ang sabi ko sa'yo, di ba?
Dalawa lang tayo niya dito, di ba? Ano na ang ginagawa mo?
Ang sabi ko sa'yo, magkapatid tayong dalawa sa isang bubong.
Anong ginagawa mo sa akin? Ha?
Binibigyan ko kayo ng pagkain, binibigyan ko ng paglamon nyo ng mga anak mo.
Pinapahiya mo ako!
Kasi kami dalawa, wala kaming anak.
Pinapahiya mo ako! Alam mo yan, ako maliliit pa, imbes na tulungan mo ako.
Kaya naiintindihan ko nga, magbibigay ako sa inyo ng pera.
Okay,
Hindi ka nagpapakaate sa akin.
Kahit construction niya yung asawa ko, nagbibigay ako sa'yo.
Pero sinusumbat mo!
Hindi ko sinusumbat dahil sa ginagawa niyong kababuyan.
Sinusumbat mo yan! Mahilig ka magparinig! Naririnig ng mga kapitbahay.
Ikaw ang nagpaparinig, hindi ako.
Kumuha ka pa ng testigo!
okay, Jenny, teka, teka, ano ba ang nangyayari? Bakit kayo nagkaganyang dalawa? Sa tingin mo ba nasira ang pagsasama niyo magkapatid dahil sa lalaki na yon? Bakit ka pumatol sa kanya, Jenny?
Dahil po sa sobrang ano ko lang po, syempre iniisip ko yung mga anak ko, wala po akong hanap buhay. Tapos yung mga anak ko po, wala po, malapit na po sa akin.
Pumatol... Asan ang mga tatay ng anak mo? Ilan ba ang anak mo?
Bali, apat po yan sila kasi may dalawa po kasi na wala na po, hiwalay po ako.
Nasaan ang tatay nila? Hiwalay ka na.
Nanakal lang po ako.
Okay. So, wala bang nanliligaw sa'yo na walang sabit? Di kasi
Karamihan po sila may sabit ng liligaw sa akin, pero ako naman po kasi parang naano na ako sa lalaki, yung hindi na ako nagtitiwala, parang ginagawa ko lang sa kanila, parang pling-pling lang, ma'am.
Ginagawa mo kasing libangan ng mga lalaki.
Fling-fling lang.
Wala kang pakialam!
Ginagawa mo.
Matino ka! Hindi ka matino!
Wala.
Huwag kang ano, te!
Hindi kayo matino. Ako matino, akong babae.
Kang ano, te!
Kahit nakadalawa ako, nagloyal ako sa pangalawa.
Bago mo ako husgahan, tignan mo na sarili mo! Hindi ko
Oo.
Nilalandi mo pa.
kasalanan mas pinanganak ako maganda sa'yo!
Kasi pera lang ang habol mo.
Okay, Jenny.
Pera lang.
Kuya Alex, nasa-stress ako. Kailangan mo munang kausapin ang mga <laughs> sawsawero at hindi ko kinakaya.
Sa tingin mo, hindi ako na-stress?
<laughs> Eto na ang gumanap bilang Marites. Kaya nalaman ni Joy ang lahat. Josie, pasok!
Ikaw ang nagsumbong eh. Inaabangan lang kita, hindi ka dumadaan sa bahay eh. Kala mo siguro hindi kita, ano ha, inaabangan lang kita. Ha? Gumagawa ka pa ng kwento, ha?
Paglasing ka kasi, lumalandi ka na.
Paano mo nasabi malandi ako? Paano?
Eh, marami naman nakakakita.
Nilandi ko asawa mo?
Oo!
Maligo ka! Gawin mo.
Ang ganda mo!
Talaga!
Diretsahang tanong, ano ang natuklasan mo, Ate Josie, tungkol dito kay Jenny?
Noong March 26 ho, ng mga alas 9, nakita ko sila na palabas sa apartel.
Gabi?
Oho.
Oh, kita mo? Kala ko isang beses nilang ginawa, yung pala may pangalawa pa.
Pagkatapos noon, anong nangyari?
Isinumbong ko sa asawa niya. Kay Joy ho.
Kay Joy. Oh, anong pagkakasumbong mong eksakto?
Na nakita ko yung asawa niya kasama yung kapatid niya.
Pero paano ba paglabas? Ano ba itsura? Magkahawak ng kamay? Magkaakbay? Ano ba ang ano? Para may visual kami. Mamaya na it's just an accident.
Hindi, galing apartel, alangan naman nagdasal lang.
Pwede. Pwede kasi, halimbawa ako, naglalakad ako sa tapat ng apartel, palabas doon si Jenny, tapos
Hindi ka magagawi sa apartel, nasa hotel ka eh. <laughs> Nakasama yung asawa mo! Sa paki. Asawa mo yung kasama mo, buang ka.
nakarecord, nakarecord, nakarecord eh!
Okay, so nung nakita mo, at magkahawak kamay, lumabas ang apartel. Hindi. Eto, anong naramdaman mo, Ate Joy, nung sinabi sa'yo na kapatid mo ang kasama ng asawa mo?
Kinausap ko po siya, saan kayo galing? Ano nangyari sa inyo? Bakit nandun kayo sa labas? Di ba natutulog na dapat kayo? Bakit na nakita kayo ng kaibigan ko na sa labas kayo? At lumabas kayo ng apartel. Wala lang daw, nakikipag-inuman lang daw. Sabi ko, ano, paano nakita ni Ate Josie na nagtitinda siya ng balot sa labas? Ngayon nakita sila, kalalabas lang.
At Jenny, totoo ba to?
Totoo po yun lahat.
Ano, bakit, ano ba ang, kayo pa ba nung asawa mo, Joy?
Sa ngayon po, hindi na po kami nagsasama. Dahil sa ginawa nilang dalawa.
Okay, so iniwan mo na.
Stay in po sa trabaho ngayon po yung asawa ko na yan.
Okay. So ikaw, Joy, sino ang kinakasama mo ngayon?
Wala po akong asawa.
O, pero kayo, may komunikasyon pa kayo nung...
Wala po. Kaya ako lang po ang bumubuhay sa mga anak ko. Kaya lahat ginagawa ko para sa anak ko. Kung kahit masama sa paningin ng tao, ginagawa ko yung para sa anak ko.
Bakit binibigyan ka ba ng pera ni Joel?
Una po utang, pero sabi po ni Bayaw kasi, huwag mo nang bayaran yan, pero alam mo naman yung pangangailangan ko, magbigyan mo na lang ako.
Okay, binigyan ka daw ng 500 ni Joel, 500 pesos.
Opo.
Ano ba ang relasyon niyong magkapatid habang lumalaki?
Hindi naman po kasi kami ganong magkasama niyan.
Okay, so parang para sa'yo ay hindi naman ganun kalalim ang pagtingin mo bilang kapatid, nagawa mong sumama dun sa kinakasama niya?
Kasi po, Ma'am Carla, nagtatrabaho po kasi ako. Nagtatrabaho din po yan. Hindi ko rin po alam kasi na umuwi pala yung asawa ko sa bahay na tinitira namin.
Joel, pasok!
Sa ka pa, manloloko ka! Hindi ka mapagkatiwalaan! Ang tigas ng mga mukha nyo!
Pabaya ka kasi.
Pabaya! Anong klaseng pabaya? Nagtatrabaho ako, nagtatrabaho ako. Paano ako naging pabaya? Parehas tayo mga trabaho. Tuwing Sabado, umuwi ka, di ba?
Hindi mo naman na kasi ako iniintindi.
Paano kita intindi? Puro ka kasi alak. Sige nga!
Wala siya.
Nasaan ka, Joy?
Di ba nasa trabaho nga ako?
Sugal lang sugal.
Nasa trabaho, di ba ako?
Nasa trabaho. Okay, pero bakit hindi ka muna, masaya ka pa ba kay Joy?
Hindi na po, ma'am.
Okay. Kung hindi ka na...
O di sana sinabi niyo na sa akin agad para at least hindi na ako umuwi sa inyo.
Bakit sa inyo? Kanino ba bahay yon?
Sa kapatid ko po.
Nakikitira lang po sila eh.
Nakikitira lang po kasi kami sa kanila. Ngayon po, bahay po ng magulang namin yon. Kasi po, siya na po nauna sa bahay na yon kasi galing po kami ng probinsya.
Okay, so Joel, hindi ka ba naaawa kay Joy na pinaasa mo at parang tinuhog mo magkapatid?
Hindi na po.
Okay, hindi ka na... Pero bakit ka nakisama sa kanya kung wala ka naman palang pagmamahal? Minahal mo ba si Joy?
Nung una po, ma'am.
At nawala?
Nawala na po.
Bakit?
Wala siya lagi pag uwi ko.
Okay, so may mga...
Kaya pala, nagtatrabaho nga, di ba? Nagtatrabaho, dapat naintindihan mo na ako. Nagtatrabaho ako eh. Buwan-buwan na ba na? Uuwi ako ng buwan.
Ngayon, tanungin kita, Joel, minahal mo ba si Jenny?
Opo, ma'am.
Ngayon, sino ang mas mahal mo sa kanilang dalawa?
Si Jenny po.
Si Jenny. Okay.
Hindi, magsama na kayong dalawa.
Oo. <laughs>